Hello, magandang umaga sa inyong lahat. Nandito na naman ang iyong kaibigan na si Mister Juvenal Narcisse, ang inyong retiradong general ng uh, Armed Forces of the Philippines. Pero ngayon, uh, wala naman akong trabaho. Nandito ako ngayon, nagkwekwento sa inyo dito sa YouTube channel ko na ito. At meron akong natanggap na comment sa ating kaibigan na si Nicomedes. Hindi ko lang alam kung dati ko siyang kasama nung ako'y nadestino sa Zamboanga City noong bandang nineteen ninety-nine to two thousand. Uh, dahil uh, minsan sa aking, aking mga uh, posisyon sa Philippine Army, na-assign ako sa Zamboanga City bilang commander ng Task Force Zamboanga. Pero ang sabi ni uh, ating kaibigan na si Nicomedes, gusto niyang makarinig ng kwento ko tungkol sa aking mga paglalaban or sa aking pagiging isang sundalo or paano ko paano namin ginawa ang paglaban sa mga kalaban ng ating bayan. Gusto ko sana magkwento pero ngayon eh hindi muna dahil uh, ito ay uh, uh, panahon na medyo alanganin pa, nandiyan pa rin ang ating mga kalaban at uh, ayaw ko naman uh, makasakit ng damdamin or uh, alam niyo na, uh, nandiyan pa yung mga kasama ko dati at ayaw kong mag-mention or ayaw kong sabihin sa, sa inyo sa aking kwento kung sino-sino itong mga kasama ko noong ako po ay isang commander sa Philippine Army. Uh, pero ang, ang unang-unang pakay ng YouTube channel na ito ay paano natin ma-enjoy ang ating pag-retire sa uh, pag, pagbibigay ng duty or service sa ating mahal na bayan. Uh, alam nyo naman ako'y nag-retire noong two thousand eight. Matagal na yon, sixteen years ago. At uh, kahit na meron akong mga offers noon, eh, tinatanggihan ko. At mas minabuti kong uh, maging retirado, nasa pribadong uh, pamumuhay, at siyempre iniingatan natin ang ating kalusugan at ating mental wellness na sinasabi. Marami na akong mga kasama, mga underclass ko na nawala na dito sa mundo dahil hindi nila inalagaan ng kanilang mga katawan. Uh, hindi ko sinasabing nagkamali sila, pero na iba yung focus nila sa buhay pagkatapos silang nag-retire. Pero that is uh, beside the point. Ako'y magkwekwento tungkol sa aking mga ginagawa nung ako'y pagkatapos na magretirado. At siyempre, dito sa YouTube channel na ito ay gusto kong ipa- ipaalam or i-share sa inyo kung ano-ano yung mga ginawa ko kasi nakapag uh, punta ako sa iba't ibang bansa, sa Europe, sa sa New Zealand, sa Amerika, sa mga bayan ng Southeast Asia at Asia. Pero sa lahat-lahat ng ito, uh, yung nga, ang sinasabi ko sa inyo, eh, i-enjoy nyo yung, yung buhay ninyo at saka kung meron kayong tinatanggap na kaunting pensyon, eh mag-save kayo para ma-enjoy ninyo ang buhay ninyo. At uh, siyempre, ma-experience ninyo ang iba't ibang kultura na napapalibot dito sa ating bansa. Uh, whether uh, punta ka ng China, punta ka ng Hong Kong, punta ka ng Macau, Singapore, Japan, sa Amerika at iba-iba. Ang importante pa kasi dito sa mga sasabihin ko sa inyo ay makikita mo kung paano ma, kung paano mo ikumpara, ikumpara ang ating kultura at mga uh, mga buhay ng katamtaman na tao sa mga ibang ibang bansa. At siyempre ma, ma maikumpara mo rin ang kung paano ang level ng ekonomiya ng isang bansa. Uh, alam niyo ang Pilipinas ay umaangat bilang isa sa mga developing countries dito sa Southeast Asia. Pero mahirap aminin na medyo mabagal. Uh, sumusulong tayo, mamaya umaatras, sumusulong, umaatras, pero parang walang nababago. Uh, marami pong dahilan yan, pero ayaw kong mag-discuss tungkol dyan dahil ayaw ko ng politika, ayaw ko ng relihiyon, ayaw ko yung makipag-argue sa inyo. Kaya nga si Mister Nicomedes, nung sinabi niya magkwento ako sa mga exploits ko, mga nagawa ko laban sa ating mga kalaban ng gobyerno, ay huwag muna. Huwag muna tayo magkwento tungkol dyan. At ikwekwento ko lang kung ano ang mga ginagawa ko. So itong paglalakbay ko sa ibang bansa ay masarap uh, gawin. Pero kinakailangan mo magplano. Yung nga ang sinasabi ko sa inyo. So, importante yung magkaroon ka ng passport. I-emphasize ko sa inyo, passport, importante. Siyempre, kaunting savings, pera, at dapat malakas ka pa. So, anong magandang gawin mo? Siyempre, kung iplano mo magbiyahe ng abroad, dapat healthy ka. So, ako, kasama po yung exercise sa aking plano. Everyday, lakad ako ng lakad, minimum of, minimum ng isang oras kada araw. Iyon ang ginagawa ko yan. Uh, pwede sa umaga, pagkagising, or pwede sa hapon bago ka kumain ng panggabi. At siyempre, pagkatapos mo mag-exercise ng isang oras, mag-shower ka, kakain ka, and then manood ng T V, then matulog na. So, importante po exercise. Pangalawa, yung savings. Yung savings mo, eh, pwede mo mong ilagay sa isang uh, bank account na merong debit. Pwede mong magamit sa uh, iba't ibang bansa dahil ngayon ang ating mga bank account pwede nang naka, nakalink o naka, nakakonekta na sa mga credit card companies like Mastercard, Visa, at iba-iba pa. Ngayon may bago, GCash. Pwede kang mag-save ng pera sa GCash at itong GCash ay pwede mo nang gamitin sa mga bayan dito sa Southeast Asia. Most especially doon sa Japan at sa South Korea. So, mag-save ka. Pag meron ka nang na-save na pera, importante po ang pagre-reserve ng pwede mong tirhan sa ibang bansa. Depende sa number of, depende sa bilang ng araw. Pero kung tatanungin nyo sa akin kung anong magandang uh, bilang ng araw para kahit papano ma-enjoy mo yung pag-stay sa isang lugar. Sa akin, yung four nights, apat na gabi at limang araw. Kasi yung first day at saka yung last day ay ito yung mga travel time nyo na pagpunta at pag-alis sa isang bansa at pagbalik dito sa Pilipinas. So yun ang nakikita kong average na magandang period or span of time or number of days na pwede kayong tumira sa ibang bansa. Four nights and five days. At ang ang, ang uh, budget dito para hindi naman pangit yung lugar, maayos yung lugar, dapat maayos yung lugar. Dahil yung hotel mo ay doon ka mag-, magpapahinga, doon ka matutulog, doon ka maliligo, dapat maayos yan dahil matanda na tayo. Dapat may access yan sa mga P W D at mga senior, senior citizen. Dapat merong elevator, huwag kang dadaan sa, sa mga hagdan. So, mag, mag-budget ka lang ng four thousand to five thousand pesos per day. Okay na yon. Huwag na kayong kumuha ng mga breakfast buffet. Pero may mga hotel nag-o-offer ng uh, kasama na yung five thousand or four thousand a day, kasama na, kasama na po yung breakfast buffet. Maganda yon na deal. Okay. Ngayon, para mas, mas matipid o mas mababa yung babayaran mo sa pag-reserve ng hotel, dapat mag-reserve ka five to six months before yung scheduled trip. Importante yan kasi kung malapit na yan, nag-aagawan ng ano ng ng uh, rooms. Kasi ang ginagamit ko mga platforms ay yung Agoda, Booking dot com. Iyon ang mga dalawang pinagpipilian ko na gamitin ko para makapag-book ng ating, ang aking hotel reservation. But kadalasan, Booking dot com ang ginagamit ko. At doon mo makikita yung mga murang hotels na pwede mong tirhan. Pero ako, dahil medyo mapili ako, tinitignan ko yung rating. Yung rating, ito yung uh, kung paano nila i-rate yung isang hotel. Dapat ang rating ng hotel na tinitirhan ko o pinipili ko ay dapat eight points or eight. Kasi ang ranking dyan is one to ten. So ang kinukuha ko is eight palagi. eight point one, eight point five, mga ganun. So more or less, maganda yung hotel na yon. Kadalasan, eh, three star hotel. Yung mga ganon na hotel na merong eight points and above. Eh, syempre, kung kukuha kayo ng five star hotel, medyo masyado nang mahal yon. So, importante, five to six months, mag-reserve na kayo. Ganon din sa plane ticket. Ah, ay, meron tayong mga budget uh, uh, planes or uh, itong mga airlines. Budget airlines ang tawag natin. Meron tayong AirAsia, Cebu Pacific, kung minsan yung Philippine Airlines nagbibigay din ng promo sale. So, tignan niyo dyan Tumingin kayo ng magandang schedule, makikita nyo naman pag nag-book kayo kung ano yung araw na mura at kung ano yung araw na mahal. Usually, yung weekends, mahal yan. Yung weekdays, mula Lunes hanggang uh, Lunes hanggang Biyernes, mura ang binabayad dyan. Mas, mas makakatipid ka. So, five or six months before your scheduled trip, kumuha ka na. Dapat ang, ang uh, departure mo rito, Lunes or Martes. Tapos, next week or Linggo ang balik mo. Or pwede ka namang bumili ng, ng ticket mo ng Wednesday, pagkatapos babalik ka dito ng Lunes o Martes. Ayun po yung ano, uh, cheapest uh, rates ng flights sa mga mga ano, ito yung mga economy rate ng mga mga cheap fares ng mga maliliit na airlines like Cebu Pacific at uh, uh, AirAsia, kung minsan yung Philippine Airlines. Ito yung mga budget uh, flights na tinatawag. So, i-conclude natin itong uh, video na ito ay uh, ang importante, mag-book kayo ng flights niyo five to six months ahead. And then, uh, mag-book kayo ng accommodation nyo five to six months ahead. At uh, piliin nyo yung hotel na merong rating na eight points and above. Between eight to eight point five or eight point seven, okay na yon. At siyempre, dapat yung passport ninyo, meron kayong passport at valid yung passport ninyo. Good for ten years. So, yun lang muna ang uh, may kwento ko sa inyong uh, aking mga subscribers, mga guides kung paano natin ma-enjoy ang ating retirement. At uh, dapat uh, ma- ma-enjoy natin yung pagpunta sa mga iba't ibang bansa. Sa next na video natin, ipapaliwanag ko sa inyo kung ano yung mai-recommend kong mga lugar na pwede nyong subukan or i-experience yung first travel abroad nyo para mag-guide ko po kayo ng maayos na pagbibiyahe sa mga iba't ibang bansa. So, yun lang po ang ating video sa araw na ito. Bukas, mag-uusap na naman tayo para malaman nyo yung mga dagdag kaalaman dito sa YouTube channel ko. Ang iyong kapatid na si Mister Juvenal Narcisse nagpapaalam sa inyong lahat at magandang araw po sa inyong lahat. Bye-bye at salamat po.